Hello mga friendship! Naghahanap ka ba ng pag-iinvestan this Christmas? Yes! Bakit hindi ka bumili ng pabahay na ten minutes away lang sa mga Calatagan beaches? Tama yung narinig mo mga friendship. Alam mo ba na as low as five thousand reservation fee, meron ka ng house and lot sa Balayan, Batangas. Ang maganda dito, along the highway siya at katapat siya ng Bria, Lumina, na alam niyo naman kapag nagtayo, palaging may mall nakasunod. So ano pang inaantay niyo mga friendship? Ang pabahay na to ay bare type unit. Ang kanyang lot area ay forty square meters. Ang kanyang floor area ay forty-four square meters. Ang unang step ay mag-reserve lamang ng five thousand. Pwede dito ang mga locally employed at ang mga O F W. Basta magpasa kayo sa amin ng mga requirements, kami na ang bahalang mag-asikaso ng housing loan application nyo. Ang dali lang, di ba? And murang-mura lang to mga friends. Kasi halimbawa ngayon, no, November, nagbigay ka ng five thousand. Ang five thousand na yan ay ikakaltas sa total price ng iyong bahay. After thirty days o pagkatapos ng isang buwan, saka naman mag-uumpisa ang iyong monthly na nasa seven thousand three hundred per month sa loob lamang ng thirty-six months. Bongga! After nun, lalakarin namin ang housing loan application nyo kung Pag-ibig. Kung sakaling meron kayo Pag-ibig friends. Pero pag wala, pwedeng-pwede pa rin yan sa N H M F C. Murang pabahay kahit walang Pag-ibig. Mm. At kapag nakatira na kayo, nasa inyo ng susi, saka lamang mag-uumpisa ang monthly na nasa six thousand per month. Bongga! So ano pang inaantay niyo mga friendship? Ang bahay bakasyon na to na may magandang klima, malapit sa beach, along the highway, ay hindi nagtatagal. Mag-message na kayo para sa aming libreng tripping. Malay nyo, kami na ang taong inaantay nyo para matulungan kayo ang magkabahay na. Bye!